Aparato na makakatulong sa panganganak na imbento ng mag-asawang walang medical background. Kung paano ito gamitin? Eto. Sa modernong panahon ngayon, hindi magpapahuli ang siyensya sa pagbibigay sa atin ng makabagong imbensyon. Katulad na lang ng naimbentong mesa na makakatulong daw sa mga babae na manganak. Ayun nga lang, hindi na ito makabago. Kung nasaan na ngayon ang nasabing imbensyon, alamin! Taong 1963 nang maimbento ng mag-asawang George at Charlotte Blonsky ang isang mesa na magagamit sa panganganak na maraming features katulad ng straps na siyang magsisilbing suporta sa mga nanay para hindi ito mahulog. Ang mesa kasi ay pinapaikot habang nagle-labor ang mga buntis para matulungan ang mga ito na ilabas ang bata gamit ang centrifugal force. Nakadepende ang bilis ng pag-ikot ng table sa progress ng nanay sa paglilabor at sa posisyon ng bata. At meron din itong feature na kung saan ay pwede itong ihinto manually o automatically. At kapag lumabas na ang baby, sasaluhin ito ng nakaabang na net at meron ding tutunog na bell para ipaalam sa mga medical staff na ilabas na ng nanay ang kanyang anak. At pagkatapos noon ay hihinto na ang mesa sa pag-ikot. Ang mag-asawang Blonsky ay kapwa walang background sa medisina po. Ang mining engineer na si George at ang kanyang misis na si Charlotte ay nakakuha ng ideya nang bumisita sila sa isang zoo at inabutan ang isang elepante na paikot-ikot bago nito ipinanganak ang baby elephant. Bagamat binigyan ng US government ng patent o lisensya ang mag-asawa sa birthing apparatus noong 1965, pero kahit kailan, hindi ito ginamit sa mga medical facilities. Samantala, nakasentro man sa panganganak ang imbensyon ng mag-asawa at kapwa mahilig sa mga bata, hindi nagkaroon ng anak sina George at Charlotte. Ikaw, gugustuhin mo bang gamitin ang aparato na ito kung sakali mang na-implement na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.